Kahit ano pa ang gawing dahilan ni Bebang, ito pa rin daw ay kampon ng kadiliman. O bakit hindi ba pwedeng medyo magbalik loob? Yan naman ang sigaw ng live-in partner ni Poyang. Ang saksi sa kanyang pinagdaanan, Bong, humarap ka na. So ikaw yung kinakasama ni Poyang.
Opo, ma'am.
Okay, ikaw rin yung nakakita doon sa nangyari sa kanya.
Opo, ma'am. Tsaka,
Totoo ba na isang buwan siyang may sakit?
opo, ma'am. Bali ano po, ah, lagi po siyang nakahiga po. Hindi na po nakakalabas po, hindi na po na lumalabas ng bahay.
Ay, hindi na lumalabas ang bahay kasi,
Eh, lagi po masakit ang katawan.
okay. Anong sabi ng doktor?
Awa, masakit pa rin. Eh, si, yung di na po sa center, eh, normal naman daw po pakiramdam niya. Ngayon po, lagi lang daw po masakit mga kasukasuan niya po.
Oh.
Eh, ang ginawa ko na lang, nung kumuha po ako manghihilot. Eh, yung nanghihilot po, yung nanghihilot po, marunong siya magtawas.
Tama lang yun.
Kaya, tinawas na rin po siya. Bali, lumabas po sa tawas, babae nga po mahaba buhok na may lagi nakatungkod. Eh, tsaka po kilala po sa lugar po namin na gumagawa po siya ng gano'n.
Mm.
Oh, marami nang kinulam po yan.
Sa lugar po namin kilala po siya.
Okay. So, itong paniniwala ninyo, sabi ng doktor, hindi nila makita kung anong problema mo kasi normal ka naman daw.
Opo.
Hindi naman kaya nasa isip mo yan.
Oh, <clears throat> Hindi naman po. Wala naman po.
Hindi lang.
Ha? Nasa linya na po ito ngayon si Ginoong Randy Deliosa. Siya po isang parapsychologist, ano? Ah, para malaman natin kung saan ba nanggagaling yung paniniwalang yan, ang paniniwala ba na yan ay maaaring biglang talagang maramdaman mo o totoo ba ang kulam? Magandang umaga po sa inyo, Ginoong Deliosa.
Yes.
Opo, opo. So, um, yung sa ating kultura po, kailan at paano nagsimula ba yung pangkukulam?
Ay, ah, ang pagsisimula po nito ay galing sa animismo or animism. Okay? So bago pa dumating yung mga Spanish colonizers natin, meron na tayong mga paniwalang ganyan. Dahil meron tayong mga babaylan o katalonan. So, ah, yung pagkukulam, no, ay isang specific practice ng mga shaman dati, pero ah, hindi para sa pagpapagaling, pero pag ah, pananakit sa ibang tao.
So kayo po'y personal na naniniwala na pwede talagang mangyari ito?
Ah, of course, pero ah, hindi supernatural yung ah, proseso, kundi merong nangyayari sa body, mind, and emotion connection natin, kaya nagkakaroon ng karamdaman.
Ah, ayun.
So scientific yung basis.
Ah, so siyensya pa rin.
Yes.
Na, ano yan, parang power of the will, power of the mind. Ganon.
Exactly. Kasi kung ang tao ay may malakas na paniniwala na magkakasakit siya, eh posibleng mag-breakdown yung immune system and then magkaroon talaga ng totoong karamdaman sa katawan.
Okay.
So merong aspect rito ng hypnotism eh. Kasi if you are able to use your communication skills to convince others na magkakasakit sila, o di nag-work yung hypnotism skills niyo, niya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige po. Marami pong salamat sa inyong uh, ekspertong opinion, Ginoong Dellosa. Si Randy Dellosa po isang parapsychologist. Thank you very much, sir. So, ayun. Uh, dalawang bagay yun, ano? Pwedeng talagang meron siyang kapangyarihan na magbigay ng sakit sa'yo, pero pwede rin sarili mong utak ang nagbigay ng sakit sa'yo. Dahil sa paniniwala mo na kinukulam ka niya, na kanyang itinatanggi. Tingnan naman natin ang kakampi nitong si Aling Bebang. Hindi na raw kailangan pang magpatawas para ang katotohanan ay lumabas para sa nagmamalasakit na kapitbahay. Hindi totoo ang bintang kay Bebang. Mel, humarap ka na. Okay, paano ka naman nakakasiguro, Mel, bilang kapitbahay na hindi siya nangungulam?
Kasi kasa- malapit lang po siya sa bahay namin.
Okay.
Talagang hindi na po siya nangungulam.
Hmm.
Nung panahon po siguro niya, nung medyo kabataan niya pa, pwede po. Ngayon hindi na. Kasi po may sakit na rin po siya. P W D na rin po siya.
Mm, okay. Ate Mel, magandang umaga. Ay, kapitbahay po, sa sementeryo din po kayo nakatira.
Magandang umaga po. Apo, apo.
Mahirap po siguro talaga ang buhay doon, ano.
Mahirap po.
Inyo rin po yung bahay o sa nicho po kayo nakikitulog din?
Apo. Nicho po, sa ibabaw po ng nicho yung bahay namin nakatira.
Mukha, baka naman may kamalian talaga sa pakikitungo.
Wala po. Siguro po, kaya lang po nila sinasabi na mangkukulam si Bebang dahil hindi niya nagustuhan, hindi niya natanggap na hindi binenta ni Bebang sa kanya yung kulungan ng aso sa gusto niyang presyo.
Eh, ikaw naman pala may kasalanan nito eh. Ay, bakit?
Tsaka hindi lang po yan.
Bumaligtad ako.
Tsaka hindi lang yan, te.
Bumaligtad.
Hindi lang yan, te. Baka sinasabi mo lang din yan, baka meron ka talagang sakit. Magpatingin ka ulit sa doktor.
Eh,